Ng masigabong palakpakan at mainit na pagtanggap habang siya'y sasalubungin natin ng buong galak at pagmamahal ang ating pong birthday celebrant, Nanay Imang!
Heaven, malakas nga pong palakpak para sa ating Nanay Imang! Sige po, masigabong palakpakan, everyone! Punuin po natin ang lugar na ito ng ating pagmamahal. Kaya naman po, Nanay Imang, ayan, napakaganda po ng ating birthday celebrant. Nanay, happy, happy birthday po! Nanay, happy birthday! Nawa ay masaya ka po sa hapong ito. Kung meron ka pong sasabihin sa kanila na nagmamahal po sa inyo, ano po yun?
Ah, salamat.
Ano po gusto niyo sabihin po sa kanila?
Maraming salamat na nakarating kayo dito sa aking birthday. Salamat.
Yes, malakas yung palakpak! Nanay, isang tanong lang po sa inyo. Kung niyo po sa mga nagmamahal sa inyo po.
Ano?
Ano po yung panalangin po ninyo? Prayer, panalangin.
Sana po, umaba po, sana po, mahaba buhay ko po.
Tama po yan. At kayo po ay aabot ng two hundred. Gusto niyo po ba yan, two hundred? Ah, baka mas mauna pa tayo kung gano'n. <laughs> Nanay, happy birthday! Wish!
Sana po, mahaba po sana ng mahabang panahon.
Okay, Nanay, pakiblow po ang candle. Okay.
Ayan.
Okay, take two po. Ayan, ibig sabihin po niyan, ang buhay po ay puno ng pagsubok. One, two, three! Yay! Palakpakan po natin si Nanay Imang. Sige po, malakas na palakpak, everyone! Maraming salamat po. Makakaupo na po.
Nanay, happy birthday! Nawa ay masaya ka po sa hapong ito. Kung meron ka pong sasabihin sa kanila na nagmamahal po sa inyo, ano po yun?
Maraming salamat.
Ano po gusto niyo sabihin po sa kanila?
Maraming salamat na nakarating kayo dito sa aking birthday. Salamat.
Yes, malakas yung palakpak! Nanay, isang tanong lang po sa inyo. Kung meron po tayong mga ilang parts po ng ating program upang gunitain din po ang pag-ibig natin sa ating pong minamahal na Nanay Imang. Magsisimula po tayo sa ating pong nine roses or nine dances. Kung kayo po ay parte nito, pwede po ba na mag-prepare po dito? Okay, so magsimula po tayo sa ating pong nine roses or nine dances upang ipagpatuloy po natin ang ating selebrasyon na bahagi ng puno ng Sige po, tinatawagan po natin lahat ng part ng ating Nine Roses to please line up po sa gitna. Gio Punzalan, Kenneth Dagula. Simulan po natin ang ating pong Nine Roses or Nine Dances kay Mister Gio Punzalan. Palakpakan naman po natin.